Kuya ka lang.
Ba't ba nagkakaganyan ka?
Ako! Ako sumusuporta sa'yo. Ako nagbibigay sa'yo.
Tama na!
Pero anong nangyayari? Wala, di ba?
Tama na nga kasi, di ba? Tama na!
Sino kaya to?
Jason kayo.
Uy, Rona! Ano?
Ano? May yag na naman ng mga barkada mamaya. Sa kabilang barangay daw. May baklay. Tsaka may inuman din at tsaka... Alam mo na, sugal. Ano?
Sugal na naman. Halos gabi-gabi na lang tayo nagsusugal eh.
Sige na! Di ka na, tol. Gabi-gabi na nga eh. Lagi kang talo. Chance mo na to para makabawi. Para bukas.
Uy, Rona, huwag kang, huwag kang masyadong maingay.
May pang-inom ulit tayo, tol.
Andyan yung mga kapatid ko eh. Baka marinig tayo.
Ano dyan ba?
Alam mo naman lagi na nga ako nagsusugal, tas maririnig pa nila.
Ano, tol? Di ka mamaya. Para kumpleto rin ng barkada.
Didiskarte muna ako ng puhunan. Wala eh. Walang-wala na ako ngayon.
Hintay ka namin, tol, ah.
Sige, sige.
Alas siyete pa naman yun, ha.
Pero message mo na lang ako.
Mm, gawa mo ng paraan yun.
Huwag kang punta ng punta dito at nakakahiya na dyan sa mga yan eh.
Sige, tol. Sige. Sige, tol. Hintay ka namin, ha. Mag-chat ka na lang.
Oo, sige, sige. Oo, sige, sige.
Sige, sige, tol. Una na ako, ha.
Oo, oo.
Sige, sige. O, sige, tol.
Message mo na lang ako ha. Oo.
Ingat.
Uy, tol. Panggabi ka?
Oo, kuya.
Oo.
Sino nga pala yung kausap niyo doon?
Ah, wala yun. Yung kapitbahay lang yun. Nanghihiram ng ano, kayuran. Ah, tol. Baka may pera ka dyan. Maaga kasi ako nga alis bukas eh.
Para saan, kuya?
Eh, di ba may apply ako? Ipinagre-report na ako bukas ng umaga. Eh, baka hindi, baka hindi na tayo magpang-abot kasi panggabi ka pala ngayon eh.
Report na naman? Parang nakakalimang beses ka nagre-report ah.
Hindi, yung kasi dati may mga inaasikaso akong papeles pa yon. Yung mga requirements ko. Eh ngayon kasi pinagre-report na talaga ako. Pero huwag kang mag-alala, ano yun. Pagka naman unang sahod ko, babayaran ko agad sa'yo. Babalik ko agad.
Sige, sige. Last na to, kuya ah.
O sige, sige na. Dagdagan mo na rin ang pangkain ko. Ha?
O sige, sige. Kukunin ko muna dun sa wallet ko, ha.
O sige. Iwan mo na lang dyan sa may rep, ha?
Try mo ako dito. Masarap na lang.
Oo.
Oo. Sige, kuya.
Sige, sige.
Ano bang gusto mong topic? Um, gusto mo pang research natin yun na lang stressors? O sige, mag-draft ka muna, tapos magse-search ako ng pwede.
Hmm.
Sarah? Sarah?
Kuya, bakit po?
May ginagawa ka?
Ay, opo, gumagawa po kami ng research namin.
Eh, pwede bang tigil mo muna yan? Mas importante to.
Kuya, pumunta pa dito yung classmate ko, tas papatigil mo lang layo ng bahay niya.
Saglit lang to.
Mamaya na lang po. Matatapos na din kami.
Sige na, Sarah. Kailangan, kailangan ko lang. Minsan lang ako humiling sa'yo eh.
Kuya, naman, alam mo naman may classmate ako dito. Tas yung research namin bukas na yung pasa nun.
Eh, ten minutes lang to.
Mamaya na lang po.
Mabilis lang. Sige na.
Okay lang ba? Sige, Sarah, okay lang. Okay lang talaga. Sure ka, Nika?
Mm-mm.
Mamaya. Ano ba ba yun?
Eh, kasi, nag-a-apply ako, di ba? Eh, kailangan ko na ng pera ngayon. Kulang yung pera ko eh. Eh, pwede bang ikuha mo ako kay kuya mo? Hiram mo muna ako.
Kukuha ka na lang kay kuya. Kakasabi lang ni kuya na nanghiram ka daw kanina.
Eh,
Sabi mo daw last na apply na yun, nakailang apply ka na.
kaya nga sa'yo na ako lumapit eh. Kasi ayokong pumunta sa kanya ng ako na naman. Eh, dadahilan ko pag-a-apply. Eh, ikaw na lumapit doon. Sabihin mo may project ka. Kailangan mo sa school.
Gagamitin mo pa talaga ako.
Para namang hindi kita kapatid eh.
Oh. Hindi, pumunta ka na lang ulit kay kuya, tapos sabihin mo last na apply mo na talaga.
Ayoko, hiyang-hiya na nga ako dun eh.
Ano ba kasing ginawa mo doon sa mga ina-applyan mo? Ang dami-dami mong ina-applyan, hindi ka na natanggap. Tapos ngayon, gagamitin mo.
Eh, alam mo namang minsan inaalat ako sa sugal eh.
Oh, pinasusugal mo lang yung mga hiram ko.
Huwag kang maingay, marinig ka ng kuya mo. Andiyan lang sa kabilang kwarto.
Ah, ah, kuya. Ilang beses na sinabi mo, apply ka dito sa isang kumpanya, doon sa kabila. Tapos ngayon mag-a-apply ka na naman, yung pala pangsugal mo lang.
Oo na, sige na. Last na to, last.
Ika, dyan ka lang ha. Sige. Balik ako.
Oh, sige ha. Nandun lang ako sa kwarto.
Salamat ang malakas ko.
Katukin mo na lang ako doon, ha?
Kuya Jason kasi. Sino ngayon ako? Kuya?
Ano yan, Sarah?
Ah, busy ka?
Hmm, may ginagawa ko.
Hmm, sasabihin sana ako.
Ano yan? Ano?
Kuya, kasi may research kami ni Nika.
Hmm.
Eh, kailangan ko ng budget.
Magkano naman?
Kahit magkano lang, kuya, kung magkano yung pwede mo maibigay. Pandagdag lang din sa allowance namin.
Hmm, baka maglalakwatsa ka ha?
Hindi, kuya. Ang project talaga yun. Yung research namin tungkol nga sa stress.
Sigurado ako sa project mo gagamitin.
Ano naman? Ay, ang tingin mo sa akin, nagsisinungaling.
Malay ko kung ano na ginagawa mo ngayon. Busy ako lagi eh. Kayo ng kuya mo magkasama palagi.
Kuya, galing nga dito yung classmate ko, si Nika, nagagawa kami ng research tungkol sa stressors. Mga stress natin sa buhay, mga dahilan ng pagka-stress.
Eh?
Eh, kailangan namin ng mga pampaprint, pambayad sa computer shop, pandagdag lang ng alam.
O, papatanggal stress. <laughs> Oh.
The best ka talaga, kuya.
Ito, sama mo na. Andiyan pa ba yung kaibigan mo?
Oh, kuya, andyan.
Ang merienda niyo.
Kuya, sure ka ba? Ang dami nito.
Oo, sige na.
Oh, labas ka talaga, kuya. Thank you.
Hmm.
Ay, babalik ko na lang yung sukli niyo.
Hindi, o sa inyo na yan. Ang merienda nyo na lahat.
Sure ka?
Hmm. Busy ako, dahil pa akong gagawin. Sige na, anong oras na rin?
Oh, so, Tommy ko. O, ingat ka sa trabaho mo, kuya.
Hmm.
Thank you. Thank you, thank you.
Ingat, ingat.
Tingnan na ako, kuya.
Bye-bye, ingat.
Mm.
Bro, huling gabi na ng lamay mamaya.
Hmm.
Ano, Jika?
Eh, ilang araw na akong inaalat eh.
Bro, gawan mo ng paraan yan. May ka doon sa kapatid mo, si Harvey.
Tapos matatalo na naman ako.
Aba, ganun talaga ang sugal, walang kasiguraduhan. Ano? Tara na! Bro, huling gabi na to. Kapag yunilibing na, paano na baklay natin? Mahirap maghanap ng susunod na baklay. Kaya sumama ka na.
Last day na ba ngayon, Bon?
Oo, huling gabi na yun mamaya.
Ano kaya yun?
Gawa mo ng paraan kay Harvey.
Hindi ko na nga alam kung anong sasabihin ko dun eh. Lahat na ng dahilan eh. Pati nga yung kapatid ko, ginagamit ko na makahiram lang dun.
Naku, kayang-kaya mo yan. Ano? Sige na, kaya mo yan, bro.
Pero nasagot lang, pag-iisipan ko muna. Sadyang wala na talaga akong madadahilan talaga dun eh. Ano kayang magandang dahilan dun?
Ikaw nang bahala yun. Ano, chat na lang ulit mamaya.
Sige, message mo na lang.
Hintay ka namin, bro, ha?
Ako.
Sa dating hintayin natin.
Oh, sige, sige, sige.
Sige, bro. Una na ako. Baka tayo makita.
Sige, sige. Chat-chat agad ako sa'yo pag once na nakadiskarte ako dito, ha?
Baka makita pa tayo ni Harvey, bro. Sige, sige. Una na ako, ha.
Tsaka, huwag ka na maingay.
Sige.
Pamarinig ka
Sa puno. Laging talo eh. Tuga eh.
Nakakapagod magtrabaho. Papahinga sa bahay. Parang si kuya to ah. Ngayon siya. Bahala siya sa buhay niya. Oh, makakatok?
Uy! Ayaw mo buksan agad ang pinto. Kanina pa ako nakatok.
Lasing ka na naman, kuya.
Lasing pinagsasabi mo. Ha?
Ayun na, itsura sa'yo. Saan ba galing?
Pera mo akong pera dyan. Pera ka pa ba dyan?
Pera na naman. Wala akong pera ngayon.
Na naman na na naman. Ngayon na nga lang ako hihingi sa'yo, di ba?
Wala akong pera ngayon, kuya. Ubos. Wala pang sahod.
Baka naman pinagdadamutan mo lang ako. Ha?
Hindi kita pinagdadamutan, kuya. Wala talaga. Wala akong mabibigay sa'yo ngayon. Limang beses ako nagbigay dyan sa apply-apply mo. Pang-anim, yung huli.
Oh, isusumbat mo na yon? Ha? Sinusumbatan mo na ako? Sa kaprasong halaga? Ha?
Wala talaga ako may bibigay, kuya.
Ba, Harvey, kala mo, nung sila nanay nawala dito, ako na yung mismong talagang umaako ng responsibilidad. Tapos gaganyan-ganyanin mo lang ako? Kaprasong halaga, hindi mo man lang mapaunlakan?
Kapraso?
Oo.
Magkano medical mo? Libo-libo lagi, kuya.
Aba, bakit? Eh ano kung humihingi ako sa'yo ng ganong kalaki? Para din naman sa atin yun ah, sa future natin yun ah. Kaya huwag kang masyadong maraming sinasabi dyan. Kung magbibigay ka, magbigay ka. Kung hindi, hindi.
Wala nga, wala.
Aba, tumatas na yata boses mo ah. Nakakaloko ka na. Babanata na kita eh.
Ha, sapakin mo ako?
Oo, bakit? Bakit? Lumalaban ka? Ha? Lumaban ka? Ano?
Yan lang naman ang kaya mo eh. Lasing ka.
Anong lasing?
Sapakin mo ako.
Ikaw, bubuwis na ako sa'yo ha?
Mas buwisit ako sa'yo. Araw-araw, papasok ako. Yung pera na yan, para dyan sa walang kwenta mong medical. Anong ginagawa mo sa katawan mo? Ha? Ha? Umiinom ka. Nakakita kita sa labas. Sino kasama mo? Yung pait na babae? Sino yun? Baka nag-a-addict kayo, ha? Ganyan kayo lagi eh.
Ay, pinagsasabi mo dyan ang nag-a-addict. Ha?
Baka siya rin yung kausap mo nung isang araw dun sa pinto.
Abi, ayusin mo yung pananalita mo, kuya mo ako ha?
So ano kung kuya kita?
Oh, bakit? Lalaban ka na? Ha? May pinagmamalaki ka na ba?
Dahil sa pera, gaganyanin mo kami.
O, anong gusto mong patunayan ngayon, ha? Dahil sa pera? Nang dahil sa pera na yan, ha? Magkakaganyan ka?
Hmm. Ikaw ang pumasok dito, di ba? Pinatok mo to ng malakas.
Oh, eh ano, pamamahay natin to, di ba?
Sabi ko, magpahinga ka. Magpahinga ka, kuya. Tapos pera bubungad, kakauwi ko lang.
Ba't ba pinakikialaman mo ako sa buhay ko? Ha? Kapatid lang kita, di ba? Ha? Eh kung banata na kaya kita?
Uy, uy, ano? Ano nangyari dito? Ano na naman problema niyo?
Pagsabihan mo nga yung kapatid mo,
Itong kuya mo eh. Kuya? Kuya ka lang.
ba't ba nagkakaganyan ka?
Ako. Ako sumusuporta sa'yo. Ako nagbibigay sa'yo.
Tama na!
Pero anong nangyayari? Wala, di ba?
Tama na nga kasi, di ba? Tama na! Ikaw naman kasi, kuya! Aminin mo na kasi nakasalanan mo lahat! Ginamit mo pa nga ako, di ba? Lagi kang humingi ng pera kay kuya para dyan sa baklay mo! Tapos hindi, hindi mo matanggap yung katotohanan na kasalanan mo!
Oh, tingnan mo.
Di ba ginamit mo pa ako?
Para dyan sa project na yan, para makahingi ka ng pera kay kuya. Tapos nga, ikaw pa yung napakalakas na loob. Kuya naman!
Suportado ka namin, kuya. Ako ang naniniwala sa'yo. Bigay ako ng bigay ng pera para lang sa'yo. Para dyan sa medical mo, sa trabaho mo. Tapos ano? Kami ang ano mo dito? Wala kang kwenta. Sapok! Sasapokin mo ako, di ba?
Tama na, tama na, tama na!
Wala kang kwentang kapatid. Pasensya sa mga salita, ha? Pero wala eh.
Patawarin niyo rin ako mga kapatid ko.
Ano naman iniisip mo rin kami, no? Hindi yung puro na lang sarili mo at pagsama dyan kay Rona. Puro ka na lang sugal. Wala na yung dating kuya na kasama namin na minamahal kami. Ikaw pa ba yun?
Pasensya na, kuya, sa mga nasabi ko, ha. Mabigla lang din ako.
Pasensya na ha. Mahal ko kayo mga kapatid ko.
Pasensya na, kuya.
Patawarin niyo ako.
Sorry, kuya. Sana magbago ka na, ha? Mahal na mahal ka namin.